Yo, what's up sa inyo mga idol? Maraming maraming salamat nga pala sa pagbisita dito sa aking YouTube channel. And maraming salamat nga pala sa mga nakasubscribe dito sa channel ko na to. At sa lahat ng mga uh, nandito ngayon sa video ko na to, ay kung di pa kayo nakakasubscribe, mag-subscribe na kayo guys. Pindutin nyo yung subscribe, i-click nyo na rin yung bell. Pag may mga bago tayong upload na videos, mapapanood ninyo to guys. So guys, uh, ang vlog ko nga pala sa araw na ito guys, ay yung dumating sa atin galing kay TikTok. So yun, syempre nagpapasalamat tayo kay TikTok Shop. Nagpapasalamat tayo sa shop na ito dahil wala po tayong <laughs> binayaran. So dumating po sa atin tong product na ito at i-unbox ko sa inyo guys kung ano nga ba itong dumating sa akin na product. Kaya guys, samahan nyo akong magbukas nito. Tara! So guys, pagdating sa packaging ng product na ito ay napaka napakaayos dahil maganda yung pagkakarap sa kanya. So meron tayong gunting guys. Guntingin na natin at excited na excited na ako na makita kung ano nga ba nilalaman nito. Wow! Guys, kita nyo guys. So guys, pagbukas natin ng wrap na to, meron na naman siyang balot, no? So napakaganda guys, napakaganda ng dumating sa atin dahil sa pagkakabalot pa lang napakaganda kahit na malayo yung inyong tahanan or taga-probinsya kayo. So makakasigurado kayo na maayos yung items na darating sa inyo. Kasi nga, maganda ang pagkakabalot sa kanya mga idol. Bali mga idol, yung dumating nga pala sa atin mga idol ay pang-spray po siya mga idol. Pang-spray po siya mga idol yung dumating sa atin. Maraming salamat sa shop dahil sa sponsor sa atin ng item na ito. So guys, yung dumating sa atin na pang-spray guys, ayan, papakita ko muna sa inyo bago ko ipaliwanag kung ano nga ba itong pang-spray na ibinigay sa atin ng shop, no? Na pagmamayari nila ito guys. So yun, maraming salamat din sa TikTok Shop. So guys, nag-affiliate tayo sa aking uh, TikTok channel, no? So may mga items kayo na pwede ninyong i-check out doon sa aking uh, TikTok uh, channel. Search nyo lang si I Am Simple or si ako si M D Vlogs kasi yun yung channel natin sa ating YouTube channel, no? So yun yung ating name. So yung dumating sa atin mga idol ay Guwapo. So gwapo siya, gwapo yung pangalan niya. Pero hindi siya gwapo guys, ha? Gwapo na gwapong gwapo as in tao, no? So gwapo, ibig sabihin guys, ito po ay Ginagamit po sa lahat ng klase ng sasakyang digulong. Guys, mapa four wheels, two wheels, three wheels. So ito guys ay nakakapagpa kintab ng ating motor. Diba guys, kapag meron kayong sasakyan at medyo luma na yung inyong sasakyan guys, or medyo kupas na yung mga pairings, ang ginagawa natin is bumabayad tayo sa mga legit na shop para i-ceramic yung mga pairings at bumalik ulit sa pagiging bago yung ating sasakyan. So guys, dito guys, hindi nyo na kailangan na magpunta doon para maging bago ulit yung inyong motor. Pero hindi one hundred percent na, na pag ginamit nyo to is magiging bago. So malaki yung maiitulong nyo guys once na ito yung ginamit ninyo. Unang-una, ang laki ng matitipid ninyo na gastos. Pangalawa guys, madali lang siyang gamitin sa mga sasakyan natin. Una guys, kailangan nyo lang ng dalawang fiber na pamunas, no? Yung unang pamunas guys, once na in-spray nyo na ito sa lahat ng pairings o sa buong sasakyan natin, except sa gulong ha, so punasan natin siya. Yung unang fiber, fiber cloth. Yan. Once na napunasan na natin, yung pangalawa, yun yung pang-finish natin. So guys, legit na legit ito guys. Trending to sa TikTok. Napakarami ng user nito, especially yung mga may motor, yung mga may may private vehicle. So ito talaga yung ginagamit nila guys. Ayan oh. Advanced Ceramic Spray Coating guys. Advanced Ceramic Spray Coating. So guys, ilalagay ko ito sa aking TikTok shop. At sa mga mag-order guys, uh, i-check out nyo lang yung yellow basket para makapag-add to cart na kayo. So guys, so super pa shipping sila guys, and super pa shipping and napakalaki ng madidiscount ninyo once na nag-check out na agad kayo sa aking yellow basket. So kung ano pa iniintay ninyo, just do it yo. Mag-check out na kayo guys. Check out na kayo para para malaki yung ma-discount ninyo at marami rin kayong pamimilian na iba't ibang klase ng item na guwapo. So merong panglinis ng sasakyan kung maglilinis kayo. So uh, may nyo na kailangan gumamit ng mga Joy, yung mga ano. Meron talagang pang sasakyan kung maglilinis kayo ng sasakyan at meron din pampa guwapo, pampakintab ng sasakyan natin after na natin ma malinisan yung sasakyan natin. So yun guys, maraming salamat sa TikTok shop, sa shop na ito, at uh, nabigyan tayo ng libreng uh, pang pakintab ng motor natin. So yun guys, maraming salamat sa pagbisita sa aking YouTube channel. At kung di ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. I-click mo na yung subscribe, click mo na yung bell para pag may mga updated tayo na ilalabas na video is mapapanood ninyo. So maraming salamat. Ako si M D Vlogs. Hanggang sa muli.